Alamin natin ang iba pang detalye ng balitang yan kasama si mobile journalist Evan Tarinque. Ivan, kamusta ba ang sitwasyon ng mga hayop doon sa City Pound? Okay naman.
Pops J, okay naman, no?
Mm-mm.
Pero syempre, i-clarify natin na dapat meron lang silang tatlong araw yung, ah, yung mga dog owners na kung sakali nga nakuha yung, na, to claim yung mga na, yung mga na, na-impound na mga, ah, ah, ng mga pets, no?
Oo. To claim. Oo. Oo.
Three days to claim lang.
Matagal yun, yun, no?
Yun nga, no, Pops J.
Oo.
Plus, ano pa siya, five hundred per day yung, yung penalty, no?
Mm. Lodging fee. <laughs> Di ba?
<laughs> Naging, naging dog hotel, naging pet hotel, no, Pops J.
Oo.
Pero ayun, Pops J, no, five hundred pesos per day and for three days, no?
Oo nga, oo.
Pero, ah, uh, nakita naman natin na, uh,
Safe naman ba yung mga pets doon?
mm-hmm.
Eh, baka nag-aalala yung mga fur parents.
Actually, Pops J, safe naman dahil, ah, may mga separate na cages naman itong, ah, dedicated sa mga aso, dedicated sa mga cats, no? Uh, tinanong nga natin kanina, Pops J, around five hundred, ah, yung, ah, na, na animals yung, ah, capable na i-handle nitong, ah, Quezon City Pound, Pops J.
Mm-mm. Oh, Ivan, ang uh, nabanggit mo sa akin, eh, nag-average ng fifty, no, dogs and cats per day mm-hmm. dito sa Animal Pound. Eh, kamusta naman yung uh, cleanliness? Uh, na may maintain ba ng maayos yung mga kulungan?
Mm, Actually, Pops J, regularly naman silang naglilinis nung, ah, nung, ah, nung pound, no? Actually, kanina nga is, ngayong araw is parang naglilinis sila, no?
Oo. Oo.
Mine-maintain nila ngayong araw yung, ah, yung, yung, yung seat, nung, nung pound, no?
Oo.
Nakita natin mga sinend sa ating, ah, mga um, pictures, no?
Mm. Mm-hmm.
Naka-hazmat suit pa yung mga naglilinis talaga nung pound, no?
Mm-hmm.
And yun na, ma-, ma-, malalakas, mga pa-, power washers yung ginagamit talagang, um, just para take care na malinis talaga, no?
Aba. <laughs>
Para sigurado malinis yung, ah, yung, yung pound, dahil isa nga, Pops J, no, dahil maraming ang pounds, i-, iniiwasan din nila yung pasahan ng disease, no?
Oo. Mm-hmm. Isa pa yon. Oo. Isang concern yan.
Isa pa yun, no, Pops J, isang concern yun.
Oo.
Plus, ah, yun nga, nagkaroon kasi ng, ah, ng, ng rabies na three, tatlong cases ng rabies, no?
Oo. Oo.
So, iniiwasan din nila kagad yun, Pops J.
Ivan, yung mga bantay o staff doon uh, sa pound, ano raw ang uh, pakiramdam nila kapag uh, kailangan ng uh, i-euthanize yung ibang hayop?
Mm-mm. Pops J, i-clarify lang natin, no?
Oo.
Hindi necessarily na na-impound or hindi na-claim yung mga aso, eh, i-euthanize na sila kaagad, no?
Oo. Automatic, hindi.
Hindi, Pops J. May mga classifications lang, no?
Ah, oo.
Pa-, titignan muna, i-evaluate muna nung, ah, nung city vet kung, ah, ano, kung kailangan ba or need ba or mm.
Mm.
option ba na i-euthanize ito, no? Kasi karamihan.
Sus- susugurin sila ng mga <laughs> animal rights activists pag ginawa nila kaagad-agad yan, di ba?
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, tama ka dyan, Pops J, no?
Oo.
Yung iba kasi parang ina-, chinecheck nila na, ah, pwede pang bigyan ng, ah, ng chance for ibang, ah, shelters or ibang mga family naman yung mag-adapt sa mga kanil-, sa kanila, no?
Oo. Mm-mm.
Pero usually, Pops J, no, pag, ah, terminally ill na yung pet, and yun nga, no, Pops J, pag, ah, may, ah, connected sa rabies, no, or may, may ka-, ah, parang ganon, eh talagang yun talaga tinitingnan na nila na pos-, po, yung possibility ng euthanasia, no, Pops J.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Pero not necessarily lahat eh, euthanize yung ah, ending, Pops J.
Okay, Ivan, yung mga nagsusurrender ng ah, hayop, paano yun, ah, may parusa ba sa kanila? Ah, may kailangan ba silang bayaran?
Actually, Pops J, wala namang ah, parusa doon sa mga nagsosurrender, no?
Oo.
Pero unfortunately, marami nga daw yung nagsosurrender. Pero ah, pag nandun or nasa operation yung mga city vet or impounding officers, eh, pwede naman daw, libre naman daw yung pagkuha. Pero the fact na yung pag sila mismo yung tumawag and pupuntahan sila sa bahay, merong surrendering fee na five hundred pesos.
Mm.
No, Pops J?
Mhm.
Parang ganun din yung, ah, actually, ganun din yung fee doon sa pag-adopt, no, five hundred pesos din, Pops J.
Oo. Ivan, ano raw ang madalas na dahilan ah, kung bakit ah, may mga nagsusurrender ng hayop dito sa pound?
Mm. Pops J, isang reason is hindi na daw sila financially capable na alagaan yung ah, itong mga pets na ito, no?
Mhm. Mm.
Kasi ah, alam naman natin, Pops J, pag nag-alaga ka ng pet, magastos dahil yung pagkain, yung other ah, hygiene needs ng mga ito ay talagang magpapag bakuna pa, Pops J, no?
Magastos, oo. Bakuna, di ba?
Dahil yung pag nagpatong-patong ito ay talagang ah, ma- malaki yung gagastusin, no? So marami daw eh hindi na kaya i-sustain yung pag-aalaga sa mga ganito. Pero yun nga rin, Pops J, no, isa pa ron sa tinitignan nila is may mga aso din kasi, Pops J, na talagang may sakit na, terminally ill, no?
Mm.
So yung iba talagang pina, pina, binibigay na lang, no, parang doon na lang uh, matapos yung kanilang buhay, Pops J.
Ivan, paano ang proseso ng ah, adoption dun sa mga hayop na nasa pound?
Mm-hmm. Pops J, unang-una, iba yung background screening kasi.
Okay.
No, kasi dahil hindi basta-basta isang tao makakuha or makaka-adopt.
Oo.
Dahil syempre titignan nung, uh, nung city, city vet, eh, kung responsible owner ka, kung may capability ka ba na, uh, na buhayin or i-sustain yung, yung pag-aalaga nga ng mga pet na ito.
Kung responsible owner ba yan? Oo. Oo. Mm.
No? And after naman nun, Pops J, eh, parang pag, na, pag pumasa ka naman doon, Pops J, no, meron lang na five hundred pesos, I believe, na adoption fee.
Adoption fee.
So, yun lang, no, Pops J, five hundred pesos adoption fee.
At may proseso pa, may fi-fill upan silang mga dokumento.
May fill upan sila mga dokumento.
Oo.
Plus, libre din, Pops J, yung mga vaccines nung, uh, nung, nung mga pets na ito, from five in one to anti-rabies, uh, pati yung uh, spay and neuter, no, Pops J, libre din.
Oo. Mm. At sagot ng L G U yan
Sagot din, Pops J, pag galing sa uh, kanila, sa animal pound, yung, uh, yung, yung pet na kinuha, Pops J.
sa Animal Pound. Okay, maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.